Tama bang iwanan mo na marumi o parang bodega ang silid-aralan dahil lang may tagalinis? Alamin po natin kung tama ba yan. Alam mo ba, ang silid-aralan sa mga paaralan ay ginagamit para sa pagtuturo at sa pagkatuto. Kaya dapat pong panatilihin ang kalinisan sa silid-aralan. May mga mag-i-inspection sa silid-aralan na yan o hindi, o wala. Isa pa po, ang ginamit na props o backdrop sa activity kahit fashion show, theater play, role play. Kapag ginamit na, hindi po ito dapat pagtaguan pagkatapos gamitin. Ang mga gamit na dapat itapon na. Isa pa po, susi para sa makabuluhang edukasyon ang malinis at maayos na silid-aralan. Kaya tama lang po na panatilihin ang kalinisan at kaayusan ng silid-aralan. Pagwawalis, paglalampaso, pagwawax, karaniwan pong ginagawa yan pagkatapos ng classroom session. Kaya may mga natatakdang cleaners ang guro, adviser, o propesor o initiative ng mga mag-aaral na maglinis ng silid-aralan. Kasi ang malinis na silid-aralan ay isang paraan para panatilihin ang pagtuturo at pagkatuto. Ikaw, tama ba yan? Ano ba talaga sa tingin mo?